Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa Abante Tips at Paalala para sa Life na kay Bongga, June 22, Thursday. Sa Rat, Travel Star activated, swerte ang pagdating sa trabaho kung saan ka nanggaling, swerte yan. Piliin mabuti sa staff na kukuhain para sa negosyo, dapat na may kasapat na kaalaman siya, magiging magandang inspirasyon sa lahat. White at 1 ang swerte sa rat. Ox naman tayo, activated ang Money Star. Maraming customer ang papasok dahil mahusay at maganda ang serbisyo. Silver at 7 sa Ox. Tiger naman tayo ha, mag-ingat sa mga taong mapagsamantala. Hindi natin sila mapipigilan, ngunit maaari natin silang iwasan. Huwag ibigay ang personal impormasyon. Huwag basta makipag-usap sa mga taong kakakilala o sa social media. Kahit may magandang sinasabi o offer, huwag agad maniwala. Brown at 2 ang swerte. Rabbit naman tayo, masama ang maging selfish para sa sarili. Huwag na maging choosy sa panahon ngayon para ikaw po ay magkaroon ng maayos na partner sa buhay. Gold at 10. Dragon naman tayo, posibleng maubos ang pera dahil sa pagpapautang. Love life naman, stay single hanggang dumating ang the one mo. Sa business naman, may isang business o may isang matalik na kaibigan na magkakaroon kayo ng opportunity, magandang blessing ang nag-aantay sa inyo. Red at 17. Sa snake naman tayo, hindi maganda ang araw na to para magbukas ng negosyo. Sa love life naman, posible magkaroon kayo ng misunderstanding ni sweetheart. Green at 6 ang swerte sa chart. Ito naman sa horse, upang maiwasan ang theft star, laging i-double lock, maglagay ng camera sa iyong bahay o tindahan. Huwag hayaan na nakabukas ang loob ng bahay. Blue at 4 ang swerte sa chart. Goat naman tayo, may posibleng ma-promote ngayong araw. May money star, ipunin ito at invest ng tama. Magsuot ng safety gear kung nagmamaneho, kung lasing ka, nag-inaantok, huwag muna magpunta dahil activated accident star. Pink at 3 ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, habaan ng pasensya, lalo na kung customer ang kausap. May bagong income na parating. Panahon na para aralin at lakarin ang mga papeles sa planong negosyo. Ang kamag-anak ang posible maging business partner. Yellow at 7 ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, ikaw ang promote ni boss dahil may pinakitang kabutihan, kasipagan at determinasyon sa ginagawa. Palaging isipin ang paggawa ng mabuti sa kapwa, marunong kang tumingin kung saan ka nanggaling dati. Always do your best. Purple at 13 ang swerte sa chart. Dog naman tayo, pagdating sa tao nakasubaybay at sumusuporta sa iyo, sa kalusugan naman, iwasan ang pagpupuyat, nakakasama ng kalusugan yan. Magkakaroon ng baby pagsalubong sa bagong taon, magtatanggal ng stress at magbibigay yan ng inspirasyon sa pamilya. Peach at 5 ang swerte sa doggy. Sa Year of the Pig naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. May letter M, K, S, D sa kanyang pangalan. Posible maging soulmate mo siya. Maroon at 12 ang swerte sa Piggy. Muli po ha, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz ha. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa #HANZuerte sa Abante.